What's up, guys? So for today's video, mag-reaction video tayo dun sa may isang vlogger guys na nagmukbang ng halloblock. Grabe yung guys ha. Minukbang niya talaga yung halloblock. Watch.
Sige nga, kung taga Jupiter ni Mika, kumain ka ng halloblock nga idol. Idol, idol ako kasi pakainin ako ng halloblock.
<laughs> Grabe naman yun.
Sa mga bata dyan, huwag na huwag gagayahin ha. Para lang to sa mga immortal na taga Jupiter Nimic. Mayroon ako magarin ha.
May magarin pa.
Yan ang magarin, yan ang masarap magarin. Nakaigit ako dito eh. Masyado masikip pa yung pilay natin pero ayan, ayan. Lagyan ng magarin. Akala. Mga bata dyan, huwag na huwag nagayahin. Akala mo sa aming mga taga Jupiter Nimic, may inang nilalang. Ito.
Ang tibay ng ngipin mo, tatay. Ba't mo kinain yung halloblock? Delikado yan. Eh, nilunok niya pa talaga, guys.
Pa, crispy.
Ang nakaraan sabon.
Ito.
So ngayon halloblock. Oh my God.
Star margarine yan. Pangpalasa. Pasensya na daan mga followers ko na solid dyan. Trabaho lang to, walang personalan. Kasi meron nang request. Sinusubukan nila. Kain daw ako ng halloblock.
Alam nyo guys, kahit sasabihin pa ng mga viewers no, na kumain ka ng ganito, ganyan. So, kung alam nyo naman guys na ipapahamak sa inyo, mapapahamak kayo, huwag niyo na pong susundin. Kasi halimbawa pag nagkasakit tayo, so walang tutulong sa atin, di ba? Tatawanan lang tayo. So kaya guys, ingatan natin yung mga kalusugan natin. Kasi sabi nga ni tatay, ginawa niya yan dahil sa anak niya. So, paano yan, tay? Pag halimbawa, pag nagkasakit ka or pag nag-ano ka niyan. Kasi halloblock yan, oh, semento yan, guys. So, paano mo maano yung pamilya mo kung sa bandang huli, ayan, di ba? Naalala niyo yung isang vlogger na nawala nung nakaraang, last month, di ba? Yung na ano siya kasi dahil dun sa nagmukbang ng ulo ng baka. Di ba napanood niyo po yun guys? So, ayan. Nako, kaya ingatan natin yung mga sarili natin guys. At alam naman natin na bawal. Wag na wag na po natin susundin yun. Kasi sa bandang huli tayo lang din po yung mapapahamak. So, ayan. Tuloy muna tayo. Pasaway itong si tatay eh. Nako, pasaway talaga si tatay. Hmm? Ay, gulay. Oh.
Tibay ng ngipin niya, ah.
Masunod ko.
Lord.
Ito, buhay ako dito sa mundo na ito. Lahat ng hamon, subukan ko.
Ang katatay.
Huwag ka masuka, Joker Vlog. Huwag ka masuka, ipakita mo sila sa ilaw ng sino ka.
Ang tibay ng ngipin. Nako. Baka naman yung sarili ni tatay. Alam mo naman na, Parang nasuka-suka na siya sa ano.
Hirap talaga. Mahirap talaga maghanap ng pera.
Mahirap po talaga maghanap ng pera, guys. So, wag sa ganyang paraan, no?
Kahit paningin nila na tirit-tirit klaseng tao. Papatunayan ko sila na napakatirit ko. Kung awaw ka, i-next mukbang saka awawa ka, kabanyaay ka. Nakakain ako dyan ng halloblock.
Ay, Diyos ko, Lord.
Napaka-crispy. <laughs> Lahat ng mukbangers yan. Akala nyo, kayo lang magaling kumain ng crispy, ha?
Ano mga halloblock, crispy talaga. Ay, Diyos ko, tatay. Pasaway ka. Oh? Kalain niyo yun, guys. Inisip yung halloblock. Oh. Huwag niyo po itong, sa mga bata, huwag niyo po talagang gagayahin po ito.
Parang susuko na ako, pero hindi. Hindi ako susuko kasi naumpisahan ko na to eh. Kaya, mukbang. Kahit bagla ako.
Ay, naku, tatay, nasusuka-suka ka na, ah.
Buhod na.
Ay, may gulay.
Yung bay.
Tapos na na. Bati itag naong. Wasag itag naong mga bay. Mura tag naong baki.
Ang tatawa ka na lang.
Kita to ng naong na to. Masisira ang buhay nyo.
Masisira po talaga yung buhay. Oh Lord.
Okay.
Diyos ko. Hmm.
Ano yun? Okay ka.
Oh.
Okay.
Hmm.
Huwag natin tirahan yung
Naku, tatay.
kapitbahay natin ng Marites.
Nilalagay mo talaga yung
Buha.
katawan mo sa kapapahamakan eh.
Ito to.
Mm. Lagkit na talaga yung halloblock.
Ay.
Oh my gulay. Hmm?
Ah. Mm.
Grabe to si tatay. Hmm. Nilunok niya. Oh my gulay.
Ito.
Naku, tatay. Hmm. Di ba?
Pasensya na mga bay. Bye-bye mga bay.
Tingnan mo siya ginagawa niya, nasusuka na siya, tinutuloy niya pa din. So yan guys, sa mga nanonood, lalo lalo sa mga bata, wag na wag na po talagang gagayahin yan. At saka sa mga vloggers na iba, wag na wag niyo pong susundin yan. Kasi sa bandang huli, katawan niyo lang din, kayo lang din yung mahihirapan. Yung sahod niyo dyan sa views na yan, kung anong mangyari sa inyo, naku, baka kulang pa para ipagamot. So, ayan, hindi lahat po ng sasabihin ng mga viewers natin ay kailangan po nating sundin.
Kasi halimbawa pag tayo nagkakasakit, so sino tutulong sa atin? Kundi sarili lang din natin, di ba? So ayun guys, mag-ingat po tayo. At wag na wag po nyo pong gagayahin po yung ginagawa ni tatay. Sabi niya po kasi, ginawa niya lang po yan dahil sa mga anak niya. So tatay, paano niyo po matulungan yung anak mo kung magkakasakit ka sa ginagawa mo na yan? So ayan, sino tutulong sa kanila? So wala, di ba? Kaya wag na wag na wag na po ninyong uulitin yan. Parang awa nyo na po taon. Taon talaga. Miss tatay, tigas-tigas din ng ulo, no? Gahi man ulo ya. So and guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe our YouTube channel. So bye-bye. Thank you for watching. Love you all.